Ayan, dahil maganda na ang panahon, kaya naman sasamantalahin natin ang mainit para naman kahit papano ay makapagpatuyo nga kami ng palay. Hi everyone! Another day, another vlog with me and my hubby.
Yummy!
So ayan, ngayong araw nga ay nagpakita na ang haring araw. Ayan. O, diba? So, naumay na rin yung ulan dito sa amin.
Ulan.
Kaya naman sasamantalahin dahil naubos na nga yung aming bigas. <laughs> So, hindi pa kami nag-aalmusal. Ayan, nagsasangag pa lang ako with matching tuyo. So, ayan, madilim. So, ayan. Maaga ngang naglatag si Habi ng mga bilaran niya ng palay. So, ayan. O, tingnan niyo naman. O, diba? Dahil maganda na yung init. So, pagkakataon na nga namin to para makapagbilad ng palay. So, ayan. Magbe-breakfast muna kami ng sinangag. Habang si Habi ay busy magpanday.
Sinangag. Sinangag.
So, ayan. Andun si Habi. <laughs> So, ayan. So, kailangan kasi namin magpatuyo ng palay gawa nga ng wala na kaming bigas. Sa ilang araw ba naman na ulan, ayun, naubos na nga yung aming kanin, yung aming bigas. Kaya naman habang ayan, ang ganda oh, di ba? So, sana dire-diretso siya maghapon para mamayang hapon nga ay makapagpagiling ng palay. Kasi yung aming bigas ay hanggang pananghalian na lang. So, wala na kaming panghapunan. <laughs> Kaya naman kailangan talaga makapagtuyo ng palay. So, yan muna ang aming duty ngayon habang ako sana ay maglalaba. Kaya lang naubusan pala ako ng sabon. Ewan ko na lang. Baka bukas na lang ako maglaba. Para naman simula talaga ng maaga. Yan si Habi, oh. So, ito na yung mga nagawa niya kahapon. Yan yung ginawa niyang project kahapon. Gawa ng maulan-ulan pa nga dito sa amin kahapon. Kaya naman ito na yung kanyang project. So, ganito yung magiging itsura niyan. So, ayan. So, kinuha niya doon sa, tinanim niya doon sa may baba. So, kinuha niya. Ayan, sinampol niya. So, ganyan yung magiging itsura. O, diba? So, doon sa pinakabutas niya, pwede pa siguro yung lagyan ng ano, kahit isang pirasong pechay sa ibabaw. So, ayan. Ayan, ang sarap ng init. Ang ganda.
One. <laughs> Sabi ni Habi, abay tinawanan ako. Patuka pa lang pala yun sa aming manok. Aba naman, wala pa palang yung sa amin. Aba naman siya, oo. So ito yung bagong bili niya noong isang araw. May nagpaani kasi ng palay dito sa amin. Kaya binilhan niya yung aming mga alagang manok. Ito pala yung binibilad niyang una ay sa manok pa lang. Aba naman to, oo. Akala ko naman sa atin na. <laughs>
Tingnan mo, may tubo na kung sa atin yan.
So, ito kasi, ano siya, nabili siya ni Habi ng basa, no? Basa, kasi sakto malan. Kaya medyo natagalan siya bago nga nabilad. Kaya ayan, oo nga.
Oh, ayun, maitim na oh.
So, ayan. May mga maitim na tapos medyo yung iba ay may tubo na daw.
May tubo na.
Gawa ng ano yan. Maulan nga kasi siya. Eh, hindi agad nabilad. So, kailangan kasi pag bagong ani, dapat nabibilad agad yun. Para kahit papaano ma-dry skin man lang. Kaso, sakto ng pagbili niya, ay wala. Eh, wala talagang init ng mga anong yon. Ng mga sumunod na araw. Kaya yan, na-stock. Pero okay lang naman kasi sa manok pala namin to patuka. Hindi pa pala sa amin. So, dito pala niya ibibilad yung para sa amin na pagkain. So, ayan. Oh, ito naman, ano naman, yung para naman sa amin yung nilabas ni Habi, o, diba? So, kanina medyo natago yung init, kaya, ayan. Ngayon naman lang ulit ni Habi nilabas yung para naman sa amin.
Ang lamig ng palay.
Ha?
Ang lamig.
Malamig yan kasi gawa ng ilang araw ba naman ng ano? Ilang araw na stock eh naulan. So malamig daw yung palay, sabi ni Habi. Malamang ilang araw ba naman yung ulan? Baga hindi yan maglamig. Na ano na yan eh. Na skin dry na yan ni Habi, kaya lang ilang araw nga siyang umulan. Kaya naman, syempre yung impact ay babalik sa dati yung ano ng palay. Kaya kailangan ulit siyang mabilad. Kasi sayang ano na sana yan eh, oras na lang. Tapos pwede na siyang anuhin. Pwede na ipagiling. Kaya lang dahil sa ilang araw na ulan, kaya yan. Balik to bilad ulit. Habang nagbibilad naman si Habi ng palay, so dahil nga hindi ako makakapaglaba ngayong araw, kaya naman naisipan ko nga na yung panggatong namin doon sa may kusina, ayun na lang ang aking gagawin. O, tingnan niyo naman yung kanyang mga alaga. Mahal, wala na, kinalat na yung palay mo. So, yung ano na lang, ayan si Gansa. Kuha tayong pamalo.
Gawa ng nabasa nga yung panggatong namin. O, tingnan nyo naman. So, eto yung panggatong namin. Ayan. So, eto naman yung ibibilad ko na lang doon sa taas. So, ayan. Kumulimlim yung panahon. O, ayan. Parang uulan ulit. Kaya naman si Habi, ayan. Kinuha niya na agad yung palay namin ipapagiling kasi baka naman nga ay mabasa pa. Sayang din naman. So, itong sa manok, ayan. Iniwan niya muna. So, ito yan. Natapos ko na nga yung kahoy na ilagay dito. Ayan, masyado na silang maputik. Gawa ng ilang araw na ulan. So, ayan. Hinihingal pa ako. So, tingnan nyo. Oh. Diba? Nawala na yung asul na kalangitan. So, ayan. Palatandaan na naman siya na mukhang uulan na naman ata. Oh. So, yun pa lang yung aming napatuyo. Pwede na yung mapapagiling para may bigas na nga mamayang hapon. So, ayan. Sana wag naman kasi ang dami talaga ngayon na bilad ng palay gawa nga nung halos talagang sobrang ilang araw yung ulan. So, si Habi, ang kinuha niya nga agad ay yung ipapagiling. Lalabas ka pa ulit?
Lalabas ako ng iba.
Ah, so ayan. Maglalabas pa daw siya ng ibang palay. Kasi ito baka ano, itong <laughs> palay na to ay baka makaano lang to ng ano, mga 5 kilo, baka nga ewan. Kung makailang kilo naman tong palay na to. So, wala pa ata tong 25 kilos. Na, wala pang 25 kilos?
25 kilo.
Ito, palay? Ah, yung palay 25 kilos. Kaya lang yung magiging bigas niya, no?
Mga 5 hanggang 7.
Siguro mga 5 to 7 daw. So, mamaya natin yung malalaman kung ilan. So, yan. Hinanda niya lang yung kanyang trapal, pero aantabayan muna yung panahon kung pwede pa ngang lumabas. Kasi meron pa siyang isang, ano doon, yung isang palay na nakabilad. Mula na nga, o, diba? So, pandala si Habi, buti na lang naipasok niya na nga yung isa. So, di na makakabilad ulit. Ay!
<laughs> So, ayan na. So, tinakpan muna ni Habi. Bilisan mo na, Dad. So, ayan na lang muna ang ganap namin ngayong half day dahil talaga naman. Ayan. So, hindi tayo pinagbigyan. So, umuulan na. Ayan, natapos ang maghapon. Ayan. Kalahatian pa lang ng araw ay umulan na nga ulit. Kaya naman. So, ayan. Buti na lang kahit papaano ay natuyo namin yung kahit konti ay natuyo nga. Takbo na, Dad! Pero ewan kung daan lang yan. Pero kasi yung kalangitan ay madilim na ulit.
Yan na yung inaasahan natin na biyaya. So, nagpaulan ulit siya ng biyaya. So, yung mga sumabay sa atin sa ating pagbibilad ng palay ay kung nabasa man kayo, ay patuyuin nyo na lang uli. So, ayan, maaga kong naili ano yung aking palay guys, ano. Dahil paglilim pa lang ay itinago ko na kagad.
So, grabe yung ulan, oh. Ulanin pala, ayan, oh.
Iulan pa lang. So, wala kasing hangin na masyado sa itaas.
Yung ulan.
Kung may hangin sanang malaki sa itaas ay hindi babagsak yung ulanin na yan. Kaso wala. So, yung ulap na nando sa pinakaitaas ay hindi man lang gumagalaw. Bagkus yung nasa gitna ay umaabante naman, pero ganun pa rin. Talagang papatak at papatak at papatak siya. Tatanda na matatanda guys. Kapag merong hangin sa ibaba, ay handa nyo yung sarili nyo kung nagbibilad kayo ng palay. Dahil sigurado ay uulan. Kung ang hangin naman ay nasa pinakaitaas, so maglililim siya, pero ang chance na umulan ay 1% lang. So kung talagang dumami at umipon na umipon yung ulap gaya ng nakikita nyo ngayon, kita mo yung ulap niyo. So yan ay nakaipon talaga dahil nasa ibabaw yan. So walang hangin yung pinakaitaas. Kaya hindi siya gumagalaw. Kaya yan ay merong tinatawag na running rain. Running rain yung patak-patak. Kung gusto nyo talagang makihabol doon sa magpapatuyo ng palay, nasa inyo yan kung gusto nyo talagang i-risk yung mga tuyo nyong palay. Ano? So akin kasi kaya yung binalag ko doon sa aking ano, sako na pagbibildan ay basa talaga yung kaya talagang pinagsapalaran ko yung. So yung nandito sa trapal na luna Yung 25 kg, yan. Ay tuyo na yan. Kaso mga tuyo na talaga.
Sadyang tuyo na talaga yun. Nalamigan lang, parang ganon.
Siguro mga 2 o 3 linggo na yun na nakapending.
Nalamigan lang siya.
Nalamigan lang. So ngayon, pinainitan natin siya. Siguro umabot naman isang oras. Kaya okay na yun. Pwede na ipagiling. So ayan muna guys, ano. Update ko kayo kung ilang kilo yung mabubuo ng 25 kg natin na sa isang sako.
Ito na yung bigas, ay yung palay kanina na pinagiling ni Habi. So, ang liit naman pala nung aking estimate na 5 to 7 kilos. So, umabot ng 12 kilos. Siya nga naman, no? 25 kilos yung palay. Tapos biglang yung bigas ay 5 to 7 kilos lang. So, eto. Ayan, may bigas na nga kami. Eto, kaunti lang yung kanyang ipa. So, ayan. So, yan yung kinalabasan ng aming palay kanina. Yan lang muna yung aming ganap ngayong half day dahil talaga namang, ayan na, umulan na. Thank you for watching. Bye!